Ah, ate, magkano po ito?
thirty-five po. Pwede po sa sa buy one take one.
Oy, buy one take one talaga. Swerte ko naman. Tanong ko lang, naniniwala ka ba sa swerte?
Opo, pampaswerte din.
Pampaswerte, okay. So, naswerte ka na sa buhay mo dahil dyan. Paano mo masasabi yun?
Dumami po yung mga customer namin dito.
Ay, ano pa pangalan nyo?
Iralyn.
Iralyn. Iralyn, parang Iralyn Panlipunan. Naniniwala ka ba sa swerte?
Opo.
Ano ba yung mga pampaswerte mo sa buhay mo?
Siyempre po yung pamilya.
Bakit? Bakit?
Kasi po, nagsisikap ka para sa pamilya.
Opo.
Oo. Bakit?
Minsan po dumarating yung swerte.
Kailan?
Hindi ko po alam kung kailan eh.
Nangyari na sa'yo sa buhay mo?
Opo, lumago po yung paninda.
Um, yes po.
Bakit po?
There are times naman sa buhay natin na kailangan talaga natin maniwala sa swerte kasi minsan may bagay na hindi natin ina-expect na dumadating sa buhay natin.
Okay.
And
Tanong ko lang, naniniwala ka ba sa swerte?
Yes po.
Bakit po?
Hala!
Hala! <laughs> Hala!
Kinakabahan ako!
Naniniwala naman ako pero depende yan sa pag ah, pag ah, I think ang swerte galing sa gawa ng tao.
Kailan ka huling sinwerte?
Hanggang ngayon may trabaho pa rin ako.
Magkano ba yan? Magkano yung Lucky Charms na yan?
thirty-five, tatlo isang daan.
thirty-five, tatlo, isang daan. Kapag binili ko yan, masaswerte ako. Ganun ba yan?
Opo, opo.
Okay. Tanong ko lang, naniniwala ka ba sa swerte?
Hindi.
<laughs> Hindi. <laughs> Pero nagbebenta ka ng ano, ng Lucky Charms.
Tindera lang ako eh.
Ah, oo. Kasi yung iba, naniniwala sila. So para sa kanila yon, di ba?
Para sa kanila. Yung mga bibili niyan, yung mga naniniwala.
Ah. Ah, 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 ah. Okay, okay, okay. So bakit hindi ka naniniwala sa swerte?
Wala, kasi parang ikaw yung kailangang, ako yung dapat gumagawa ng diskarte, hindi ako yung aasa lang sa swerte.
Oo. Oo.
Katulad ngayon, minalas ako.
Minalas! Hindi ka sinwerte, no? Ah, kasi na-interview kita. Okay. Okay na po. Magkano po lahat-lahat?
two hundred po.
two hundred? Sige, sige, check. Parang, ah, sorry ate, parang nakalimutan ko ate yung phone tsaka wallet ko. Baka next time na lang. Maraming salamat. Pasensya na. Hanggang sa susunod na tanungan, ako pa si Justin Quirino para sa Tanong Ko Lang. Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.